Maraming nakita nagbebenta, nag-a-assemble ng mga uh, starter pack, starter kit, no? Ang laman Bosca ganyan. Ano ba talagang itsura niyan? Totoo bang five hundred watts yan? Uh, tingnan natin kung muna yung frequency niya, tsaka yung ano niya, tsaka yung waveform kung ano itsura, okay? So, eto siya ngayon. Eto yung output niya, nakasaksak dito. Ayan siya. So, ano lang to, testing purposes lang to, no? So, huwag niyong gagayahin to. Okay? So, ano natin, naka-on na siya. Ito na yung output waveform niya. Di ba? Kita natin, hindi talaga siya sine wave, but rather square, square wave siya, no? Teka lang, no? Stop natin yung ano, para makita natin. Yan. So, kita natin, yung kanyang R M S, two thirty volts naman, no? two thirty volts. Pero check niyo yung frequency niya, oh. Hindi siya fifty hertz, hindi siya sixty hertz, one hundred hertz siya, no? So, talagang napakadelikadong gamitin ito, no? Run ulit natin. So, yan. one hundred, eh, nag-, nagpa-fluctuate siya, oh, ninety, eighty-nine, eighty-seven, eighty-eight, ninety-seven, eighty. So, kita nyo, yung second ano, indicator, yung frequency. So, hindi ganun kaganda yung ano, yung frequency niya. So, kung gusto niyo gumamit ng ganitong inverter sa mga appliances nyo, bahala kayo sa buhay nyo. Do it at your own risk. Pero ako nagsasabi sa inyo, malakas or malaki ang chance masira ang appliances nyo. Kasi, hindi siya fif-, hindi siya sixty hertz, no? fifty hertz medyo acceptable pa nga eh. Pero yung ganyang frequency na nagfa-fluctuate, no? Talagang makakasira yan. Okay?